How much, sir?
7.46 billion po yung nadagdag na budget ng komisyon na binigay po ng House. Tulad po sa Barangay and SK. Sa Barangay and SK elections ay kakailanganin namin ng dagdag na 7.5 billion pesos. Lalo pa na ipinursige at pinupursige ng COMELEC ang dagdag na honoraria sa mga guro para po sa Barangay and SK. At yung Kongreso po ay napakagandang balita, nung nag-defend kami ng budget namin noong nakaraang araw, ay pinayagan po ang dagdag na honoraria sa lahat ng teachers sa buong Pilipinas.
That is for 20 elections ba? Ah, dahil sa BKSNR, sir.
Tapos sa Barangay and SK elections na 7.46 billion po yung nadagdag na budget ng komisyon na binigay po ng House of Apo.
How much, sir? Billion.
Sapagkat ay na more or less 10,000 precincts na may mga dagdag na mga ballot boxes, dagdag na mga electoral board members times 3 bawat isa, at lahat ng electoral board members sa buong Pilipinas na mahigit 1 milyon ay dadagdagan din po across the board.